Magandang hapon po. Dahil nga po walang pasok ngayon ay nag-order po itong si Nea. Ano ba in-order mo, Nea?
Pizza Domino's.
Ayan, nag-order po sila. Gusto daw po nilang kumain ng pizza.
Laki naman. Dapat isa lang.
Wow. Oh, laki pala niyan.
Ano yan?
Sige, salamat ha. Thank you.
Hindi pa.
Ihas?
Ito yung ham and cheese.
Wow.
Ito yung Hawaiian.
Maubos yan ninyo yan?
Ang
Wow.
Wala siyang ano.
prutas.
Nasaan na yung ano, juice?
Ito yung Hawaiian. Ayun.
Oh, wow.
Yan na lang.
Dalawa.
Mainit pa siya.
Bagong luto pa nga daw, sabi ng driver eh.
Sino ba may birthday sa inyo?
Wala. Sino?
Dala niyo si nanay doon sa taas at busy yun doon.
Sabi sa ng tawag dati.
Pinapanood po ni Russell yung video doon sa kanila.
Mamaya.
Yung napunta po si Sir Paul doon sa bahay nila.
Laki.
Ngayon na, gagayak pa tayo doon sa ano.
UFC.
Hali, may makipagkita sa inyo.
Ito ako. Ito ako.
Dito ako.
Ito nga rin ako eh.
Saka dito.
Part lang din.
Dito ako, tapos doon.
Oo, part lang. Para ka na.
Akin dito ko yung
Tikman mo. Sarap ng juice.
Sarap ng juice, natikman mo, oo. Pero di ko nalasahan.
Di mo nga
Wala, kain na kayo.
Dito muna ako.
At si nanay kasi busy doon sa itaas, nagagawa ng ano.
Wait lang, wait lang. Hanggang 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, oh.
Hindi kayo mamimigay?
Ay, kain po.
Matabang? Dagdagan mo ko lang ano.
Di, bakit malaki yung nakuha ko?
Matabang natin.
Bakit malaki ang akin?
Matabang nga eh. Kasi matabang eh.
Malaki yung akin.
Birthday kasi ni Puche, kaya ganun.
Ano mo?
Eh,
Di ba?
Ano mo uli? Sabi ko sa inyo, itikman niyo muna. Pwede niya tinikman.
happy birthday po, Che.
Sino ba may birthday niya?
Puchi daw.
Oh, si Puche. Oh.
Tikman mo uli.
Hindi nga siya. Matabang nga siya. Lagay mo muna.
Tikman mo nga.
Dagdagan ninyo. Pag matabang.
Dagdagan nga.
Oh, nainom pala si Mylene ng kape. Wow! Saan naman kaya lakad nito mga ito?
Tara, go na.
Ayan, at pupunta po kami doon sa Southwood. May mapagkita po dito sa Quatro Marias.
Hey!
Ah, si Russell.
Hello! Hello po. Magandang hapon po.
Ah, hello.
Galing sa work, haba ng traffic. Doon sa TV, open ng YouTube. Manood kami, Pugong Byahero. Ganun lang ginagawa namin.
Oh, yan. Naranasan pala ni ma'am yung naranasan din niyo. Oo. Totoo yun kasi doon sa lugar din naman sa ano, may mga kasama ko dyan ano yun. Ano yung sabi mo kanina?
Hindi na daw po kami babalik.
Ah, hindi na kayo babalik. Sasabay ka na rin kay Ninita.
Para po, dalawa na kami.
Ikaw din, Russell. Hindi ka na rin babalik? Oh, babalik. Babalik si Russell.
Sama ko sa'yo.
<laughs>
Sama ulit.
Oh. Eh, wala.
Ko yung manok, fried chicken.
Tama.
Ako naman inasal nung na-miss ko.
Oh, ay si Ninita, ano mismo?
Wala. Wala. Ayaw na niya ng manok.
Ayaw mo na talaga, ha?
Ayaw niya na talaga.
Ah. Ah. Ayaw mo na, ha?
<laughs> Eh, pilit niyang sinabing hindi.
<laughs>
Uwi na po talaga.
Ay, yun ang ano niya eh.
Nahirapan siya? Pag nahirapan ka lang, magtatanong mo sa kanila.
Ah, wala na. Wala na ang inasal.
Hindi mo alam, i-chat GPT mo. Alam mo, matatapos mo yan eh. Pag kailangan mo. Pagkakataon mo ito mag-aral. Years in the making, thank you for using the
Ang artista na kayo, ha?
Kasama ko yung mga celebrities. Ni Pugong Byahero.
Ay, dali niya niya, oh. Yan, nakipagkita po yung isa po ring charity viewers dito po sa Quatro Marias. Net, baka gusto mo pa-picture dyan, oh. <laughs> Walang mata. <laughs> Ayun, oh, ang dami binigay sa inyo, oh.
Thank you po.
Thank you.
Wala na kayo dyan.
Oh, ang dami pala ibinigay sa inyo. Diba? Ano ba yung mga damit?
Pasensya niyo naman, Tito Herns, ha?
Oh, maraming salamat. Russell, lagi sinasabi ni na ma'am, pigilin niyo pag-aaral, nasa inyo, para sa inyo yun, ha?
Masahe si ma'am eh. Kaya medyo maingay po dahil nandito po kami sa ilalim po. Dito po kami nagparking. Dito po kami sa Southwood at yan, namit po namin yung charity viewers. Maraming maraming salamat po at malaking tulong po ito para sa kanila, sa mga Marias. Siya nagda-drive?
Nagda-drive siya para pasok sa school. Pagkasama ako, ako nagda-drive. Para sa talaga ganyan niya.
Oo. Para na yung ganyan, si Ninita, babalik na ulit ito ata. Huwag mo apakan yan, apak na apak niyan. Thank you po. Thank you rin po. One. Ayan. Oh, salamat. Thank you.
We are
Oh, dami nilang damit na dala, oh. Ayan, busy po si ma'am sa card. Ayan, oh. Ang dami binigay sa kanila. Wow. Levi's.
Po kay Ma'am Sheng!
Thank you po, Ma'am Shane.
Thank you po, Ma'am Shane. Oh, yan. At bubuksan po ng Quatro Marias itong...
Bubukas na po kami.
Oh, yan. Sige nga. Wow, ang dami na naman ninyong ano.
32.
Ay, pagkita po sa amin si Mang Sing at saka po si Sir Christian. Maraming salamat. May susuot na naman kayo. Malamang pare-parehas na naman sila.
28 sa akin. Malaki.
Dito tayo.
Ay.
Tara tayo.
Sige nga, itiknan nyo.
Brad, tara, oh.
Medium.
Wow.
Large. Ay, small sa akin.
Levi's pala yan eh. Meron din daw dyan si Ma'am.
Ito.
Ayun, oh, busy-busy po si Ma'am.
Eh, gusto ko ng black. Ano to?
Hindi yan damit?
Oo, damit. Ito naman black. Yan lang.
Orange.
Wow. Medium.
Yung unang black.
Wow, bagay sa'yo niya yan. Wow.
Wow, ganda nito.
Nga, naku, may susuotin na sila.
Dito, tara, mag ano tayo, couple tayo.
Okay.
Couple tayo.
Pili nila, oh.
40.
Ay, sa akin yan. 40, pambabae ba laki? Pambabae yan eh.
Ito medium po ito.
Ano? Oh, ayan, tuwan-tuwa po yung Quatro Maria.
Malaki kaya
Salamat po, Ma'am Sing. Oh.
kaya ano, yung issue. Ano ba sa'yo? Mga ano yan yung
Wow, swerte naman ninyo. Ikaw, Ninita, ano na kusundan mo, Net? Oh, di ba sabi sa'yo, huwag ka daw uuwi. Oh.
Tingnan mo muna kasi yung ano kung kasya sa'yo.
Maghanap ako ito. 8, 9,
Kung ano ka ba, sino kung large, medium.
8,
May pink ka na?
Dami, mga bago pa yan, oh.
Oh, may
Swerte naman ninyo.
Ano nakuha ko?
Hmm?
2.
May pink din ako.
Wow, kasya ba sa'yo, Net, yan? Wow, oh, ang ganda ng pantalon ni Nita, oh. Tama-tama, bakasyon kayo. Ay, di may masusuot kayo ng bago.
Ayun ang kay Ninita yan, maliit.
Wow.
Ibigay mo. Yung maliit kay Ninita kasi ang maliit
Oh, tingnan mo kung kasya kay Ninita.
26.
ang waistline. Ito sa iyo, Maylin.
Oo.
Ilan ba sa iyo?
Hindi ko po yung maluwag po yun.
36 rin.
Say ko na nanay, wala akong
26 lang po ako. 7.
Yan sa iyo, baka kasya sa iyo.
makita eh. Ay, malaki.
Ba, wala kasi sa akin dyan, niya?
Luwag. What?
Ah, ito malaki.
Luwag nanay.
<laughs> Okay na yan. Napapaya-paiksiyan naman yan, napuputulan.
Ah, ito kasi. Ilan ba yun sa iyo? Ito kasi.
Ang dami naman ng ano.
Puro luwag sa akin.
30.
Ano ito?
Mas maluwag to.
Oh, ito is small. Oh, ito kasya sa iyo.
Kasi sa'yo niya yan.
Oh, parang oh,
Wow.
Meron na ako.
meron ka na data.
Meron na po ako.
Pare-pare suot ninyo dyan.
Wala akong
Si
Huwag yun.
pantalon.
Ninita, wala. Ay, meron na rin si Ninita, oh.
Meron ako po.
Wow.
Wala akong pantalon.
Baka mayroong ano, ibigay nyo kay Jeff yung iba, oh.
Oh, ano to?
Kasi puro pang hindi pang lalaki.
Pambabae yan, eh. Ano nga, jeep? Wala panlalaki dyan. Puro pambabae yan.
Wala akong pantalon, nanay.
Puro...
O di, ayan, oh.
Luwag.
Hindi, lalagyan mo ng belt.
Ah, napapaliit yan.
Wait lang, bigyan ko mama ko dito ng <laughs>
Oh, ayan, oh. Oh, pupunta ang iyong mama dito.
Tonta. Oh, pwede naman. Napupunta naman yung mama dito, ah.
Ay, pupunta nga.
Wow.
Ito maliit.
Oh, yan. Pag ano, ibibigay mo kay mama mo. Oh, maraming salamat po, Sir Christian.
Oh, ibigay mo sa mama mo.
Ma'am Shane.
Ma'am Shane, ano ba size nito?
Oh. Mm.
30?
Sabi ko, wait lang ha, kukunan ko muna mama ko.
Maganda pala ito yung mga laki.
Oh.
Ilan lang, meron. Yan kasi beltan nyo lang. Magbi-belt lang kayo. Magkakasya yan sa inyo.
Gray. Colorblind ako.
Oh, Naya, oh, kasya dito sa iyo. Mag-belt kayo.
Oh, yun pala eh.
Two ways to eh, oh.
26.
Pa.
May 26.
Pwede rin, 36 eh.
Ganito pa ito.
28.
Sikip.
Maluag po.
Ay, kasi yan, magbibuild lang.
28 po siya.
Pero hindi 32 ako.
Ito nga, 28 eh.
Kung magbibuilt lang yan, pag kasi pag nag-built na kayo, kasya na yan.
Ayan, kasi yan sa'yo.
Hindi po ba malaki?
Eh, luwag, sikip pa nga sa'yo niya yan, ini.
Sa'yo.
Sa'yo nga ano ito?
Subukan mo isukat. Sige nga.
Hindi, nakashort ako.
Kasya yan.
Hindi, isukat mo nga lang para makita mo.
26 yung kanya.
Oh, ayan si Russell, oh. Sikip kay Russell? Oh, kasya.
Hindi, kasya yan.
Oh, sakto lang. Ikaw, Mylene.
Pink kay Ninita pwede. Yung mga...
May short din si Ninita?
Ha?
Meron.
Wow, pare-parehas pala kayo, ah.
Ah, itim.
Talaga, tigigisa talaga sila, oh.
Malaki kay Ninita.
Isa lang ako.
Iyan, dapat yung... Pati na mo yung small. Ito ata, oh.
Sabi na yung
May 26 po eh.
Dalawa. Ayan, Mylene kay Ninita. Ito malaki ito kay Ninita.
Asan 26?
Sa'yo, May, sukat mo.
Akala ko
Ano, hindi nga lang nakasama kasi busy siya, eh.
Itong kay ito, yan. Kay Ninita mas maliit. Ano to? Kay Nia, laki ah.
Hindi yan sa akin.
Mama mo
Wala pa kasing panlalaki, eh. Kung meron, di kay papa mo rin.
huwag mo nang pagpunta dito.
Hindi na dadalhin doon. Dito man na papasuot.
Ayusin nyo yun.
Tatago mo na lang. Para pagdating dito susuotin pagka namamasyal.
Marami namang pantalon dyan.
Diba?
Marami pa doon. Ibigay mo sa papa mo. Yung pantalon mo.
Oo.
large.
O, mag-thank you ulit.
Thank you po.
Pa-thank you ulit kayo.
Thank you po, Ma'am Sheng.
Thank you po.
Pati kay Ma'am, kay Sir Christian.
Thank you po.
Okay, Sir Christian po.
Thank you po, Sir Christian po.
O, lagay nyo na ulit dyan.
Ano pangalan nung anak niyang kasama? Tingnan yung ano, kayo binili ng ano?
Ang dami nito ah. Thank you, Ma'am Shen and Sir Christian.
Sabi ko nga ang pangalan mo.
Ayan, susukat mo maliit.
Oh, tsaka po doon sa anak ninyo na kasama, hindi ko po alam yung pangalan.
Ito oh, maliit. Sino kanino to?
Maraming salamat po.
Ay, sa'yo ba, Russell? Sa'yo ito?
Ano po size?
30. Ay, Ninita mo ibigay ang maliit.
Okay.
Eh, may ano ka eh. Nakaganyan ka eh.
Mas maanuhan.
Nagsukat ka.
Ano kung videohan?
Okay, titingnan lang yun dyan.
Maganda na.
Nasaan sa'yo, Ninita?
Kasya? Wow.
Mariusip.
Black girl ako.
Yun.
Yun.
Ito. Ano yan? 26?
Kasya nga kay Sinia, sakto lang eh.
28.
Oh.
NM pala ito.
Oh. <laughs>
Maluwag dito, oh. Wow. Gusto ko to.
Hindi yan maluwag.
Maluwag. Dito, oh.
Tama lang yan.
Dito maluwag dito, eh. Kakaano.
Mm.
Bukakak.
Maganda na.
Di ba lambot?
Oh, di ba? Pare-parehas pala kayo. Bukas suotin ninyo pagpunta kay inay. Nakaganyan kayo lahat.
Hindi, panggala namin to sa mall.
Hindi, kay inay muna. Punta sa kay inay. Suotin ninyo.
Ay, sa ano pala?
Lagay plastic dito.
Gala niyo na.
Sa ibang lugar. Diba? Hindi ko ata ito kasya. Lumaki na ako eh.
Lumaki ka na?
Opo.
Dati maliit ka.
Tumaba na po ako.
Oh. <laughs>
Ayoko nang pa ganyan.
Thank you po, Ma'am Sheng, at saka kay ano po, Sir Christian.
Mr. Christian po.
Oh, ito kasya kayo.
Ayan, nagsukat na po sila.
Yung ano na.
Oh, eksakto talaga yung... Hindi ko alam kung pinabawasan na ni... Ano, pero hindi siguro. Dati pa rin yung ano niya. Wow.
Tumaba na nga kasi ako. Tumaba ko. Pero kasya lang. Tama-tama lang naman din.
Kaya pala organic
Hindi
Hindi naman siya
cotton blend.
lang termo-termo yung pagsusuot niyo. Mukha kayo naka-uniform na.
Never blend.
Ang termo-termo ng suot.
nahulog. Hindi din siya na ano.
Tapos pagtingin ko sa'yo, maikli.
Pero subukan ko.
Wow.
Ang haba nga sa akin eh.
Ay, ako siguro mahaba.
28 naman akin eh.
Akala 28 din akin eh.
Kasya pala sa iyo. Oh. <laughs>
Akala na 28 din sa akin, oh. 28 din.
Lalaki na natin.
Pahiram ako ng salamin.
Oh, sakto lang yan.
Maganda itong ano ninyo na yan eh. Kasi ano lang ha. Pang ano eh, summer.
Isa lang pinapili ko kay Isa lang napili ko kay Mami.
Ayun, gamay na nantok na ako. Pasok pa ako bukas. Pasok pa ako bukas.
Ayan, thank you po Sir Christian. Kay Ma'am Sing. Ayan, nabuksan na po nila yung binigay ninyong mga damit at pantalon, short, at tuwan-tuwa po yung Quatro Marias. Talaga nagsukat na sila.
Bye-bye po.
Bye-bye po!
Thank you po kay ano, kay Ma'am Sheng at kay Ma'am, ay Sir Christian po.
Sabihin niyo yung plastic.
Thank you po. Yung anak po niya, thank you po.
Ma'am Sheng and Sir Christian.
Thank you po.
Thank you po. At saka sa anak niya,
Yeah.
Thank you po!
thank you po.
Kay Ma'am Cheng. Sir Christian, thank you po.
Maraming maraming salamat po.
Ilagay niyo dito sa box. Yung iyo po. Yung hindi niyo nakuha.
Good night po.
Ayan, good night. Doon si Nita sa taas. Oh, may